Hello, hello. Nakabili ako ng guava kahapon sa Island Pacific. Yan. Babalatan natin. Mahilig ako sa guava eh. Maganda to kasi magandang source ng vitamin C to. Ewan ko kung saan to, baka Bangkok. Sa Island Pacific ko siya binili. Yung Philippine store. Ano kayang kulay nito? What's the color inside? I think it's white. Ang hilig ko sa mga maaasim. Ay, white nga siya. White color. Siguro kalahati lang muna kakainin ko. Baka hindi man ako mapups. Nakatigas din kasi ito ng ano eh. Kaya half lang muna. Meron pa akong half doon ng avocado. Baka yun ang kainin ko mamayang gabi. Yan. Balatan natin. Tapos lalagyan natin ng Himalayan salt. Guys, yung Himalayan salt, isama mo sa ano, organic or pure, ano ba yun? Honey. Ang ganda daw pampatulog nun. Iinom ka ng isang kutsarita. Mga ilang minutes bago ka matulog. Mga 30 minutes bago ka mag-sleep. Inom ka na isang kutsara o isang kutsarita yan ng honey with Himalayan salt. Ganda daw yun. White guava. Ayan, kain tayo. Mga pamangkin ko mahihilig din sa mga maaasim. Si Paulette, si Kichi, si Lala. Mahilig din sa maaasim. Mahilig, nagmana sa amin ni Ami. Kami ni Ami, mahilig din kami sa maasim. Yan, kakain tayo. Guava. Ito yata yung tinatawag na guava, guava apple ba yun? Yung guava apple. Lagyan natin Himalayan salt. Yan, Himalayan salt yung kulay pink. Yan siya, oh. Paalisin muna natin ito, strobo. Ayan, wisik-wisik na asin. Hindi masyado. Huwag masyado. Masama yun. Kain tayo. Bye. Kain muna ako.